kulay, so... tayong mga dadang makakulay to, ayan, ayano, oh. ayano, oh, oh, oh. oh, ayan, ayano, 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 ay, ayano, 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 Oh, subscribe niyo ako ha. I ayan o, oh, ayan, pakikilala ko kayo. <laughs> ha, isa-isa. Ayan si Lenny, si Dada Lenny ha. Ayan si Dada Agnes, si Mami Nes. Mami Nes! Ito oh, oh. ano? si Gina. Hi. Ito pa si Geraldine, pinsan niya to. Pinsan to ni Gina. Hi. Aha. Ayan, ito ito pinsan ni Gina yan. Pidin tayo. Ito pinaka ano namin dito. Mayordoma. Mayordoma dito. Ay! Oo! Gano ka muna. Biruin mo, tangin mo muna. Hi! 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 O, ito, ito. Ito, ito. Eto ang tiktok eras namin, dalawa. Ito si ano. Si Marilyn Reynes. At ito naman Si Apple. Si Apple Mansanas. Kilala niyo si yung, yung si game. Eva? Kailangan Eva Tadam. Hi, mamay. Subscribe niyo ako, ha. Siyempre, itong ano niyo. Itong pinaka-dad-ray na niyo. Ayan, tingin niyo, tingin niyo. Cute. <laughs> yung ano, di ba? O ba mo. ako. Magsalita. ka magsalita. mo. Si I ano. Nona si Sabi mo, subscribe nyo to. Si Mami? Nona Lucrelo. I, Nona need, to to oh. yeah, I okay. need to go in the ocean. I to go in I don't want to go to Elsa. Mm. No, yan. ako. -bye. Ay, subscribe. bye subscribe mo si Nona Lucrelo, Ha? Oh,